Kain na tayo, mga idol. Malangaw talaga. Ito na po yung kwan, oh, pako. May tinapa ito, mga idol, saka itlog na pula. Piluan ko to. Andito ka na naman. Dami mo nang kinain ulo ng tinapa eh. Sumosobra ka na. Ito po yung itlog na pula, oh. Pinakain pa kita ng kalabasa. Hilaw na kalabasa kinakain niya. Tapos yung tira niya dito sa lamesa, nilangaw ng napakarami. Hinahampas ko po ng walis tingting. Kahit dyan eh, sa mga pamangkin ko, mas marami pa raw langaw dyan sa kanila. Kasi may alaga silang bibi, manok din. O, konti ampalaya ko, oh. Sarap. Kain tayo, mga idol.
Pati sa baryo eh. May nakikita ako na yung kwan, binubuklat na gano'n, yung dumidikit yung mga langaw. Wala rin, hindi rin daw maubos-ubos. Nako, mahaba na. Oh. So, nilalangaw din yan eh, yung mangga na yan eh.
Tinapa, tinapa. Ito tinapa may bida. Tinapa may pako. Kaya nga pala marami akong sinasaing. Tanghalian ng mga aso ko. Minsan hindi ko mapakain ng hapon, may matitira. Kinaumagahan, hindi po mapapanis kahit sa maghapon pa. Kaya ko lang naman kinontent yon para yung mga hindi pa po nakakaalam. Ganun po ang gawin natin para hindi po mapanis ang ating kanin. At bukod sa lahat po, kapag ka po nainin na ang ating kanin, alisin po yung takip. Kasi ang pinanggagalingan minsan ng pawis ng kanin, yung doon sa takip papawisan yun. Doon po mabilis mapanis. Aalisin po natin yung takip. Pag malamig na yung kanin, saka natin ulit takpan. At maraming maraming salamat sa ating lahat na kahit hapon na, ito pa rin ang tanghalian ni Direk. Ay, I love you all, mga idol.